Dalawang uri ng tagasunod ni Jesus na makikita sa Mateo 7, versikulo 21, parehong Kristiyano. Parehong may pananampalataya pero may malaking kaibahan. Unang grupo, naniniwala kay Jesus, gumagawa ng kababalaghan, nakapagpapagaling at nagpapalayas ng masasamang espiritu. Pero hindi kinilala ni Jesus. Bakit? Dahil hindi sila sumusunod sa kalooban ng Diyos. Wala silang tunay na koneksyon sa Kanya, ginagawa ang mga bagay sa sarili nilang paraan. Mateo 7, versikulo 21. Hindi lahat ng tumatawag sa akin ng Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit. Ikalawang grupo, may pananampalataya kay Jesus, sumusunod sa kanyang mga utos, may tunay na koneksyon, spiritual at intelektual. Kilala sila ni Jesus, pagpapatuloy sa Mateo 7, versikulo 21. Sila lang na gumaganap sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. At sabi sa Juan chapter 10, 27 to 28, "Nakikinig sa tinig ko ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan at kailanmay hindi sila mawawalay." Parehong nagbabasa ng Biblia, parehong Kristiyano. Pero iisa lamang ang kinilala ni Jesus ang sumusunod sa mga kautusan, at ito ay ang 10 utos ng Diyos. Ikaw, saan ka sa dalawang ito? Like and share for more Bible facts.